So, welcome mga kauragang beast, mga beastie. Dito tayo ngayon sa ating uma. Then, bibidyohan ko nga pala yung pagre-reparo ni Father Dear ng pilapil. Kasi, ito pa yung nasira nung Bagyong Kristine tsaka Bagyong Pepito. Eh, wala kaming oras masyado mag-repair. Busy kami, tapos medyo malaki pa din. So, medyo malapok. Ito, tinambakan lang ng mga damo-damo tsaka putik galing dito sa bed. Tcharing! Ay ko. Eh. Tcharing! Pinuputol-putol yung kawayan. So, we're cutting the bamboo into different sizes. It's about six to seven feet. And we're going to make a pointed end so that it could penetrate the mud. M's. Nagtagiti na oh. Ito yung payang best.
Sinusukan,
Oh.
yung dating palunta ko. Mga luma.
Mga dati pinagtusukan ng putol.
I-edit ko pa kade.
Ah,
Edit ko pa para maiksi. Walang sukat yan?
alin?
Yung ganyan?
Na pantusok.
Yung layo-layo niya?
Pantusok, ah, panglayo wala.
Tama.
Basta tusukan mo lang kadi magiba sa proteksyon na kasi ito.
Ah, okay.
Proteksyon sa uma.
Dito ba ilalagay yung sako-sako?
Oh, dito babaw din para proteksyon ko magiba basta. Magiba kasi. Talaga pa mga damo niya, tulad kung lagay ko ito, damo matibay.
Dapat pala yung nilagay ko doon, yung galing doon, oh. Yung tinanggalan ko doon. Di na lang nilagay.
Ha.
Sa hakutin ko. Yun doon. Sa dating binalayan nila Payroben.
Ayun, lupa.
Mm-mm.
Hindi, wala lang makutin talaga dito.
Yun nga. Hakutin na lang naman yun. Hanggang dito ba ilalagyan mo?
Yan.
Dito? Yan. Yung sira.
Yan, yan.
Ayan.
Kaya hindi lang nalagyan niya. Tulong.
Ito.
Sabot lang magawa. Kung lang yung magawa, yan. Ito, ito naman ito pag-repair nito, huwag mabigla eh. Ito may budget ka talaga.
Hmm.
May budget, sandali mag-repair. Bibili ako daw.
Avocado ba yan? Hindi. Ah.
Buwan. Buwan. Nabulok na siya mga kawayan. Kaya nagiba ito bumigay niya.
Pero pag nabuhay yan, okay lang.
Eh, hindi, hindi ito mabuhay.
Bakit?
Pag nagbalas ka ng paras, matatabtab, patay ka rin. Pero may bilang ito ng taon para mabulok.
Ah.
Ini mga tulad pinalo ni Papa dyan. Pinaslak nung araw, yung tira pa eh.
Hmm.
Nakakano si Chumba. Malakas. Kukup-kup niya. Lang, lang yung paras eh. Pero may ganito, di na makupkup basta. Ay, yan. Sige na. Ba, plastic sa niya.